Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Pahayag ni Ombudsman Boying Remulla. Sabi niya, "Ombudsman, kailangan igalang." Remulla. Sa gitna ng isyong may kaugnayan sa pagpapatupad ng 2016 dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva, nanindigan si Ombudsman Boying Remulla na ang tanggapan ng Ombudsman ay dapat laging iginagalang bilang haligi ng hustisya at tagapagtanggol ng taong bayan laban sa katiwalian. Ito ang sabi niya. Kasi nga, pag hindi natin iginalang, parang hindi mo na rin iginalang yung ating saligang batas. Pag hindi iginalang yan, anong klaseng bansa tayo? Boying Remulla, Ombudsman. <laughs> Ang pahayag ni Remulla ay kasunod ng kanyang anunsyo na susubukan niyang ipatupad ang 2016 Ombudsman Order na nag-uutos ng dismissal at perpetual disqualification laban kay Senator Villanueva kaugnay ng umano'y maling paggamit ng PDAF. Okay, so, paggalang, respect. Ang alam ko sa paggalang is it is earned, not demanded. Yan ang nababasa kong mga, lalo na itong, kailan ba yung nangyari? Nung naglindol sa Davao Oriental, sa Manay, Davao Oriental, na kung saan nagpunta doon ng Pangulo at imbes na i-welcome nilang Pangulo, sinigawan pa nila ng "Sara! Sara! Sara!" <laughs> Nagalit si Ramon Tulfo, taga Manay daw si Ramon Tulfo, kaya sinabihan niya ang kanyang kababayan. <laughs> Imbes na pasalamatan niyo ang Pangulo, wala kayong galang, hindi niyo nirespeto, dapat igalang niyo ang Pangulo, ganon. Kaya doon lumabas yung maraming comments na ang paggalang ay it is earned, not demanded. <laughs> So ako, agree ako. Mula simula hanggang kay Ombudsman Martires, malaki ang respeto ko, paggalang ko sa Ombudsman.
Kaya lang lately, ito nang biglang nabigyan ng clearance si dating DOJ Secretary Boying Remulla, yung mga kasong naisampa, binaliwala. Tapos ito, umupo na siya. Medyo nag-iiba naman ang ihip ng hangin. Ito, personal na observation or opinion ko lang ito ha. Opinion lang lahat ito. Sabi niya, dapat maging patas ang ombudsman. Sabi niya, dapat hindi i-weaponize ang ombudsman. Eh, itong nangyayari ngayon, parang nawe-weaponize na eh. Opinion ko lang ito. Parang tinatarget niya ang mga maka-Duterte na mga senador at politiko. So paano mo ngayon igagalang ang isang opisinang kagalang-galang na iba naman ang ginagawa pagdating sa politika? So, depende sa taong bayan kung ano ang tingin nila dito. Okay. Basa tayo sa mga <laughs> people who reacted. Ayan, oh, ito. 649 people who reacted, 508 ang tumatawa, 99 ang galit, 36 lang <laughs> ang nag-like sa kanya. So, dito nyo makita na ang taong bayan, o netizens, ano, kulang na sa respeto sa nakaupong ombudsman. Hindi yung opisina. <laughs> Ang opisina ay talagang igalang, kaya lang yung nakaupo ngayon ang tinatawanan, no? 508, 99 ang galit, 36 lang ang gusto sa sinasabi niyang igalang. <laughs> Comments, oh, basa tayo sa mga comments. <coughs> Ito. Leo Diola, how can I respect the people, the author of bending the law? <laughs> Mario Tondo, mayroon kang hindi iginalang, nandun na sa dihig. <laughs> Oh, paano yun? Yung mga diehard Duterte supporters, nagmamahal kay Tatay Digong, hindi ninyo igalang. <laughs> Do you expect these people, the diehard Duterte supporters, nga igalang kayo? Tanong lang naman. <laughs> Abmag Raxco, sometimes we bend the law. Esme Babagay, bansa ng bend the law. <laughs> Mel Villanueva, depende yan kung may paggalang din siya sa batas at sa mga Pilipino na umaasa na maging patas siya at walang kinikilingan. Yes, depende sa persepsyon ng tao. Kung persepsyon ng taong bayan, patas ang ombudsman, ay talagang igagalang. Eh kung hindi siya patas sa persepsyon ng tao, eh di pasensya, hindi ka nila igagalang. <laughs> Ganun lang yun. Jojo Mendoza, but sometimes we need to bend the law. Am I right, Mr. Ombodol? <laughs> Ombodolman naman yun. Am I right, Mr. Ombodolman? Jesse Caballero, may batas pa ba? Tanong lang kasi karamihan nakikita sa TV, mga normal na tao lang nakukulong, pero yung mga sangkot sa korupsyon wala pang nakukulong. Mahina ang batas sa mga mayaman, sa mga pobre, padlak kagad. Nen Bernales, coming to you. <laughs> Joy Berdiola, yung office ng ombudsman pwedeng igalang, pero yung nakaupo sa office ng ombudsman hindi pwedeng igalang. Siya yung lumalabag sa batas, pwedeng baluktutin ang batas, sabi niya. Oh. Yan po ang mga comments ng taong bayan. <laughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang <laughs> video na ito.
Naa nami diri sa among saging lakatan, so maga kuan mi, magaputos mi sa silopin sa namunga na nga among lakatan oh.
Salamat gid kaayo sa Ginoo kay namunga na among lakatan, walo ka sipi.
Walo ni siya ka sipi. So sunod-sunod na gid ang pagbunga sa among lakatan. So duha ni karon ang among putoson. So gawas sa among giputos nga among saging lakatan. So naa pa gyud ang namunga na oh. Naa pa gyud ang nanay puso. So sunod-sunod na man na gyud ni og pagputos og iya. So walo gyapon ni ka sipi. So mga dagko gyud ang iyang bunga.
Salamat yun kayo sa Ginoo nga nakapamunga na among lakatan.
Dako gyapon ni nga puso. So, kinig iya hapit na pud ni among putoson. Gawas sa among saging lakatan, mao pod ni ang among tanom nga kape. So 1,000 ni ang among tanom nga kape karon. Ug karon mao pod ni ang tanom ni Mano Iking nga saging lakatan nga namunga na. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga oh. Kini na sad ang hapit na pud putoson ni Manoy Iking. So mao pod ni ang unang tanom ni Manoy Boy nga namunga na. So akong bisitahon ang ikaduha niyang tanom nga lakatan. So mao na ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga lakatan. So namunga na gihapon. So mao pod ni ang tanom ni Manoy Sidrino nga iyang saging lakatan ang una niyang tanom. Ug mao ni kadtong ikaduha niya ng tanom ni Manoy Sidrino nga namunga na gihapon. Ug mao pod ni kadtong pinakauna namo nga tanom nga saging lakatan. So salamat kaayo sa Ginoo ug sa suporta sa among pagpananom sa kape ug sa lakatan. Hinaot nga magpadayon pa ang inyong pagsuporta.